Ayan, magandang hapon mga ka-driver, no. Andito na naman tayo sa Lucena. Ayan mga idol, ipakita natin yung jam kasi nandito tayo sa pilahan. Yung mga, yung mga natirang jam pa na ano, yung mga luma-luma, yung mga unang jam. Ayan mga ka-driver, no, nandun yung jam na yung mga natira kasi yun, yun pang pwede pang ibiyahe, yung medyo luma na pero bago. <laughs> Yan mga idol. Ito rin yung isang L L I bus. Ayan, ipakita natin. Ayan mga idol, biyaheng Alabang, Alabang Lucena. Ayan, balik na. Ayan. Ayan. Alabang Lucena, eighteen Toto Bus L L I. Ayan mga idol, biyahe na siyang Palabang. Ayan. Ayan pa mga idol, L R T Lucena, L L I. Ayan mga ka-driver, no. Dito yung pila ng mga bus ng L L I, Jack. Ayan, Jam. Doon sa kabila, mayroon din pong De La Rosa doon sa dulo. Ayan. Ito mga idol, biyahe nito sa isang L L I, Cubao. Yan yung nasa gitna, L R T. Yung kasunod, Alabang. Yan po yung ruta ng ano, L L I. At yan po yung isang L L I, paalis na po, papunta na siyang L R T. Ayan, yung tropa natin, oh, text-text lang. <laughs> Ayan mga idol, no, nandyan na yung mga bus na pinakita natin. Trivia muna tayo mga idol. Alam, alam nyo ba ang meaning ng L L I? <laughs> Alam nyo mga idol, ang meaning ng L L I is ano, lagi-lagi iyak. <laughs> Ayan mga idol, maraming salamat sa panonood ng ating video. Bye-bye. See you my next video.